So what's up guys? Yan, kasama ko ulit si Carol. Yan, pupunta kami sa bilihan ng Tipas na Hopia dito sa Taguig, Makati? Taguig? Taguig. Yan, papunta Tipas Taguig.
Tipas Taguig.
Papunta kami ngayon doon. So, subaybay lang kayo dyan guys. Yan. Punta tayo doon. Bye! So guys, nakarating na kami sa bilihan talaga ng Hopia dito sa Ribbonet Store.
Ribbonettes Store.
Yan.
Dito sa Tipas Taguig.
Pupunta na kami. Ito na yung bagong store nila guys. Nag-transfer sila doon sa dati. Ito na yung bago. Yan. Yan, ganyan siya kamura oh. Mm. Guys, ito na yung nabili namin. Ito lang yung available. So, hahanap pa kami sa iba. Na yung favorite ko na ube de leche.
Out of stock.
Yung baboy kasi hindi pa available. Kasi magkakatay pa daw sila ng <laughs> baboy. Kaya sa iba na lang kami bibili. Pero same lang din naman sila ng gawa. Pero ito kasi yung original na, tip, na Tipas na Ribbonettes yan. Dito lang. Ah, uh, search sila guys sa Google Map. Ah, madali lang sila i-search doon. Ah, masusundan nyo naman agad. At dadalhin kayo, hindi na kayo ililigaw. So, doon naman tayo sa kabila. Maraming ditong gawaan ng hopya. Kaya makakapamili ka. So, doon tayo sa kabila.
Hi guys! So nakauwi na kami galing Tipas, Taguig. At ngayon ay titikman natin itong mga binili naming hopia.
So, meron ditong um, peanut cookies and cream, munggo, tsaka, ano to? Fudge. Uh, fudge.
Hopia fudge.
O siya, hopia fudge. So, titikman namin tig-iisa kung ano yung masarap. Pero alam kong masarap to guys. So, yan. Kain na tayo guys. Happy eating sa ating lahat.
So, ayun guys. Tikman na natin isa-isa yung mga binili namin kanina. Ito lang kasi yung mga available na na flavor.
Flavor.
Kasi naubusan na ng stock yung, lalo yung favorite kong ube de leche. At saka yung favorite ng tatay kong hopia baboy.
Hopiang baboy.
Yan. Kasi magkakatay pa daw sila ng baboy.
<laughs>
<laughs> Ayan. So, kain tayo. Ito yung unahin natin yung fudge nila. Ayan. Siguro hati na lang kaming kakain kasi busog pa kami.
Busog.
Kakain lang namin ng lunch. So, una ka na. Ayan. Oo nga pala guys, kanina um, may pinuntahan kami. May nadaanan kaming um, kapihan. So, bumili kami. Alam ko kasi uh, pag kumain ka ng hopia, ang kapartner ng hopia is kape. So, ayan, may binili kaming kape. Tig-isa kami. Uh, isang caramel macchiato at Spanish latte. So, yan. Dito kami bumili sa Porsche Cafe. Dito yan sa Pilar. Palar pala, Palar. Ah, nakalocate. Yung saan yung kinain nyo?
Masarap. Lasang chocolate.
Hmm. Next na. Ito na lang. Isang uh, peanut. Hmm. Hati kami ah. Talagang peanut siya. Ito bagong labas lang nila to eh, yung peanut. Kasi wala to dun sa binibilan ni Carol. Hmm, sarap. Nasang ano? Nasang peanut butter.
Sarap.
Masarap. So, ayun, shout out kay tita.
Masarap.
Tita, hi ka naman.
<laughs>
Tita, hi ka. Ayan. <laughs> Hi ka. So, ayun guys, dito na tayo nagtatapos.
So, lahat naman ng hopyang Tipas na Ribbonettes ay talagang masarap. So, dati pa naman kasi itong Ribbonette's Bakeshoppe, masarap na yung mga hopya nila. May mga bagong flavor lang sila katulad nitong peanut cookies and cream and yung uh, hopya fudge. Pero parehas na masarap.
So, dito na tayo nagtatapos. Kung hindi ka pa nakapag-like sa channel ko, yan, i-like mo na yung red button dyan para lagi kang updated sa mga ina-upload kong video. Ayan. Maraming salamat po. At ito si Poto mO tOh.
And si Teacher Ka.
At dito na po tayo nagtatapos. Happy eating po sa ating lahat. Salamat po.
Bye!
Bye!